Dinagsa ang unang araw ng simbang gabi sa Quiapo Church, isinabay na rin dyan ang paspasang paghahanda para sa pagbabalik ng Traslacion ng Itim na Nazareno. Magbabalita si Hannibal Talete.
Malakas ang ulan dito sa Quiapo Church sa Magdamag, pero di nagpatinag ang mga namamanata. Kanya-kanyang bitbit ng payong para makadalo sa unang araw ng simbang gabi. Kasabay ng unang simbang gabi, pinaghahandaan na rin ng simbahan ng Quiapo ang pagbabalik ng Traslacion ng Nazareno. Kaninang umaga, inikutan ng pamunuan ng simbahan at ahensya ng gobyerno ang mga dadaanan ng andas sa January nine.
Dadaanan natin yung kabuuan ng ruta ng prosesyon. Tingnan, tingnan kung ano ang mga issue sa safety sa ating daraanan.
Mula Quirino Grandstand, ininspeksyon nila ang makikitid na kalye, tulay at kalsadang ruta ng andas. Sabi ng otoridad, lilinisin nila ang mga nakaharang sa kalye bago ang pista ng Nazareno.
May kasikipan yung ibang kalsada. Yan, yan po ang uh, observation ko. Magkakaroon ng clearing, pati po yung mga mga wires na tapos yung mga sanga daw na ano yan, uh, along the street.
Pati ang seguridad mahigpit din nilang babantayan.
May sapat ba kaming uh, pulis na ilalagay doon? Abutin mo mga seven thousand uh, P N P personnel ang kailangan.
May labing isang segment daw ang ruta ng andas. Bawat isa riyan ay may nakabantay na pulis, miyembro ng I H O S at medical team. Tatlong taon din kasi itong natigil dahil sa pandemya. Kaya inaasahan na rin ang posibleng pagbuhos ng mga deboto sa Traslacion. Ako si Hannibal Talete para sa One P H.